Magsasagawa ang Civil Service Commission ngayong araw ng nationwide bloodletting drive bilang bahagi ng one hundred twenty-fourth Civil Service Anniversary ngayong taon. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, ipinagdiriwang ng Civil Service Commission ang one hundred twenty-fourth Philippine Civil Service Anniversary na may temang Linggo ng Malasakit sa Kapwa. Kaya naman magsasagawa ng blood donation drive ang mga empleyado ng gobyerno dito sa C S E Central Office sa Batasan Hills, Quezon City simula mamayang alas otso ng umaga. Hinihikayat ng Civil Service Commission ang mga empleyado ng gobyerno na tumulong sa pagliligtas ng mga buhay sa pamamagitan ng pakikilahok sa Nationwide Bloodletting Drive. May temang aktibidad na Dugtong Buhay, Handog ng Lingkod Bayan. Katuwang ng C S E ang Department of Health Philippine Blood Center at Nation-, uh, ang Doctor Jose Na-, uh, Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium. Inaasahan ng C S E uh, Chairperson Carlo Nograles ang suporta ng mga ahensya ng national at lokal na pamahalaan. Sa mensahe ni Nograles, inaanyayahan niya ang mga ahensya at kawani ng gobyerno na makiisa sa buong araw na pagpapakita ng malasakit. Ayon pa sa kanya, na ang kusang loob na pagbibigay ng dugo para sa nangangailangang medikal ay isang uri ng serbisyong publiko na nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa buhay. Payo naman ng C S E sa mga nais lumahok na siguraduhin may sapat na tulog bago ang blood donation, kumain ng masusustansya lalo na ang iron-rich foods at uminom ng maraming tubig. Ipinagbabawal namang mag-donate ang may sakit, nagpatato o piercing sa loob ng anim na buwan, kakagaling lang sa dental procedure at hindi pasok sa standard hemoglobin level. Para sa National Capital Region, isin, uh, isasagawa ang blood donation drive dito sa C S E Central Office sa Batasan Hills at sa D E N R Environmental Management Bureau Office sa Quezon City. Para naman sa mga regional offices, maaaring bisitahin ang official social media page para malaman kung saan ang venue sa inyong mga lugar. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.